Yan, wow! Yummy yung ating pork adobo in Sprite. Hello guys! Ayan, magluluto tayo ngayon ng uh, pork adobo in Sprite. Ayan, minamarinate ko muna siya. Maglalagay tayo ng soy sauce. Tapos, ilagay natin ang Sprite. Lalagyan din natin siya ng uh, paminta at uh, paminta at oyster sauce. Yan ang ating ipang-marinate dyan sa ating karne. At hayaan lang natin muna yan para ano, uh, manalip, manaliksik. Tama ba? Manaliksik ang ano, manunuot ang lasa ng ating uh, sauce sa karne. Ayan, hindi pala manaliksik, manunuot. <laughs> Pagpasensyahan nyo na po kung saan ko lang napulot yung aking <laughs> sinabi. Ayan guys, eh, mamarinade natin yan ng half an hour. Hayaan lang muna natin yan hanggang siya ay umabot ng kalahating oras. Ayan, so tatakpan muna natin yan guys. At hayaan natin hanggang ito ay uh, manunuot yung lasa ng ating sauce sa karne. Ayan. Hinalo-halo lang muna ni Miss Julie. <laughs> So, ayan, nilagay na ang lahat. So, i-mix lang yan ng maigi. Tapos, i-cover natin. Hayaan muna natin kahit na mga half an hour bago natin lutuin ang ating pork adobo in Sprite.
After half an hour, ayan, i-drain na natin yung ating uh, minarinade na karne. I-drain natin para hindi siya masyadong masos habang ating iluluto. At isi-set aside natin yung pinangbabad natin sa pagmarinade kasi gagamitin din natin yun pangsabaw doon sa ating pork adobo in Sprite. Ayan, simple lang po itong lutong ito. Madali lang pong uh, lutuin kung mayroon tayong mga sangkap, lalo na dito sa Middle East wala tayong ganyang karne. So sa Pilipinas lang magagawa ang pag, uh, pagluluto ng ganito.
So, ayan, nagpapainit na tayo ng ating uh, lutuan. Maglagay lang tayo ng kaunting mantika para ano, para panggisa ng mga uh, bawang sibuyas. So, ayan, naglagay na ako ng mantika, guys. Ayan, hintayin lang natin na uminit ng kaunti para ilagay natin ang ating bawang at sibuyas. So, ako pag nagigisa ako, inuuna ko palagi ang bawang. So, ngayon, ayan, inilagay ko na pero hindi pa mainit ang aking kawali, hindi pa mainit yung mantika. <laughs> Hindi pa siya nagisa. Maghihintay tayo na uminit yung ano, yung mantika. So, ayan, nag-start na siya. Hayaan lang natin na uh, magkulay brown yung ating bawang.
Ayan, na ano na siya, medyo may pagka golden brown na yung ating karne. So, halo-haluin ko lang yan para magpantay talaga yung kanyang kulay. Kasi, yan ang ano, yan ang masarap sa pagluluto ng pork adobo in Sprite, na yung parang naprito na muna yung karne bago ilagay yung uh, sauce niya. So ayan, maya-maya lang ay ating ilagay ang ating pinagbabaran, yung minarinade natin ng ano, soy sauce, uh, black pepper, Sprite, at saka oyster sauce. Ihahalo natin siya dyan guys. Yun ang ating gawing uh, sauce. Ayan. So ayan, pinabayaan ko muna saglit para magpantay.
At patis. So, so yan ang kanin namin. Ito yung aking nilutong adobo. So ayan, kain na!